Hello mga ka-survivors, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Dito ako naglalakad for my daily exercise. May ipapakita ko sa inyo dito sa gitna ng Taipei City. May mga old, old place, old streets, old houses. Dito ako na narating ko ito. Old street. Oh, tingnan nyo. Mga old streets dito sa gitna. Old houses, kaya naglalakihang mga balete. Pero may mga building naman. Oh. At saka so ay small park. Diyan. Pupunta tayo. Lilibutin natin ito. Pakita ko sa inyo itong mga old old street. Yung mga yung mga bahay nila parang mga ano lang, yung mga old houses na mga luma na talaga. Kada, yung nakita kong mga nakalagay yung mga yung mga mga paninda nila, mga ano, mga plastic, papel, ganun, mga ano, yung mga ano yata ng mga ano, yung ano ba tawag doon sa Pilipinas sa atin? O, tingnan niyo yung ano nila. O, ano yung ano, yero yung diding na ano, nasarado na. O, yan, nasa harap ito rin. Luma rin ito hanggang third floor, yero sa itaas. Pero may ginagawa ng building doon sa itaas. O, yung building na yan ay tinubuan na ng ano eh. Ng ano ba yan? Tinubuan na ng, hindi ko alam ano yan, tawag yan sa Tagalog. Hindi ako marunong sa Tagalog. Maliit lang talaga yung kalye. Maliit lang siya. Ito ano yata ito? Baga ano ito? Opisina sa gobyerno siguro ito. May ano kasi. Oh. Mga sasakyan, mga ano rin. Hindi yung mga latest cars. Daming ibon. Basta old houses yung mga nandito. Old houses lahat. Yung nakapalibot.
Oh, yung mga sasakyan, luma rin. Old houses. Taipei. Anong park kaya ito? Maliit lang siya. Tianxing Park. So Lonely Location Neighborhood Children's Park. So Lonely. Tianxing Park. Tianxing, Tianxing. Mga tinubuan ng balete. Yung mga ano, puno. Baka may kapre dito sa gabi. Kasi ano, puro balete. May mga balete dyan. Dito ako mismo sa ano, Longjiang Road. Yan ang pinakamaluma. Baka wala na siguro nakatira dyan. Kasi naglalaglagan na yung mga ano. Siguro sa panahon nila kasi naka-aircon, nag-aircon din sila. Mayayaman siguro dati, may may-ari sa mga yan. Kasi naka-aircon sila eh. Ito tabunan ng mga ano, yung mga recycle na paninda. Ganyan siguro yung sasakyan nila noon. Hindi na nagagamit yan. Kakaiba. Ang liit lang yung katawan. Balete, hindi naman balete yung dahon ah. Yung puno. Maraming ugat. Balete yung puno. Oh, tingnan niyo, ang daming ugat. Oh, diba? Ang laki-laki ng puno. Balete. Tinubuan ng balete siya. Tapos yan ay may bahay. Sa mismong may bahay yan. Ang laki ng balete. Ang dami palang balete dito. Sa syudad. May bahay. Tinubuan yung ano. Tinubuan yung ibabaw ng bahay. Oh, balete na yan. Mga bahay na tinubuan ng balete. Oh. Diba? Balete yan, oh. Basta tinubuan ng balete yung bahay. Ito yata yung talagang balete na tumubo. Yung iba hindi. Tinubuan yung ano. Ito yung balete talaga. Ang laki, oh. Oh.
Mga bubong na tinubuan ng balete, ang laki-laki. May kapre. Yung mga old houses na ano, tinaguan na nila ng mga ano, scrap yung mga ayaw nila ng mga gamit dito sa mismong ano, sentro ng syudad. Mga ano siguro mga ito, private, private properties. Oh, lahat ng sulok may mga gabi pa doon. Sa kabila naman, ano naman yung ano na, magagandang buildings na. Oh, ang ganda ng langit. It's really climate change. Ano na, Taipei, December, ano na ngayon? December four. Puro balete lahat ng nakikita mo, bubong ng bahay. Puro balete. Ano kaya ito? Haunted place? Mga old houses na tinubuan ng balete. Mga bahay, oh, may gabi pa sa ibabaw. <laughs> Ibabaw ng bubong. <laughs> Mga old houses na tinubuan ng balete. Oh. Oh. Tingnan niyo, oh, yung bubong. <laughs> Ang lalaki, ang laki yan, oh. Balete na yan, oh. Kakatakot. Ito pa ang isa, oh. Talagang balete talaga. Nakakatakot siguro dumaan dito sa gabi. Oh. Hmm? Ito napakalaki, oh. Oh, hanggang doon, oh. Mm. Hanggang dyan, oh. Oh, diba? Ang laki-laki, oh. Balete talaga. Haunted street siguro ito. Katakot. Ano ko yan? Ang laki-laki.